Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa desisyon ng Korte Suprema sa relasyon ng babae sa lesbian o tomboy. Inulit ng Korte Suprema na ang batas sa karahasan laban sa kababaihan at kanilang mga anak, VAWC, ay nalalapat din sa mga relasyong lesbian. Nagkakaisang pinasyahan ng Korte Suprema ang Republic Act No. 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children, Anti-VAWC Act of 2024 na nagpapalawig ng proteksyon sa kababaihan hindi lamang mula sa mga lalaki kundi maging sa mga babaeng kinakasama. Sa isang desisyon na isinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, itinanggi ng Korte en Banc ang hamon ng petitioner na si Rosalind Agasid, isang babaeng inakusahan ng pisikal na karahasan laban sa kanyang kinakasama sa 4 na taon, isa ring babae. Ang petitioner ay kinasuhan sa isang impormasyon ng paglabag sa Republic Act No. 9262, na kanyang inilipat upang pawalang bisa sa kadahilanan na ang batas ay hindi umaandar laban sa kanya, siya ay isang babae. Iginiit pa ni Agasid na ang batas ay naglalayon na protektahan ang mga kababaihan at kanilang mga anak mula sa mga mapang-abusong gawain ng mga lalaki at hindi mga babae. Sa pagtanggi sa argumentong ito, itinanggi ng Regional Trial Court ng Quezon City ang motion to quash. Ang Court of Appeals naman ay walang nakitang matinding pang-aabuso sa pagpapasya sa desisyon ng mababang hukuman. Sang-ayon sa trial court sa pagtanggi sa argumento ni Agasid, ang Court en Banc ay nagkakaisang nagpasya na ang Anti-VAWC Act ay nalalapat, kahit na ang may kasalanan ay isang babae, hangga't ang biktima ay isang babae. Nilinaw din nito na ang pagkakasala sa ilalim ng batas ay maaaring gawin ng sinuman laban sa isang babae o sa kanyang anak. Ang likas na katangian ng panlipunang batas na ito ay upang bigyang kapangyarihan ang mga kababaihan na nahahanap ang kanilang mga sarili sa mga sitwasyon kung saan sila ay naiwang mahina sa kanilang mga nang-aabuso na kanilang matalik na kasosyo, sabi ng korte.
Idinagdag nito na ang kasarian ay isang kultural na issue, na humahantong sa ilang kababaihan na maunawaan din ang patriarkal na kultura na ang mga kababaihan ay mga wastong paksa ng pangangibabaw sa mga matalik na relasyon. Hindi alintana kung sino ang may kasalanan, sinabi nito, ang isang babae na biktima ng karahasan ay sapat na upang matrigger ang proteksyon ng batas. Sa huli ay tinanggihan ng korte ang petisyon ni Agasid, na nagpasya na naghain siya ng maling remedyo ng certiorari para saktan ang pagtanggi sa kanyang motion to quash. Sabi ng korte, dapat ay itinaas niya ang isyu sa isang apela. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.